Pasintabi po sa mga makakapanood ng bidyong ito. Hinihingi ko po na maging maingat at maging sensitibo po tayo sa ating mga ikokomento. At kahapon nga ay nabigyan ako ng pagkakataon na makausap ang tatay ni Butoy. At sa aming pag-uusap nga ay marami akong nalaman. At nabanggit niya nga na 25 years na na itong dinadala. Sa kabila ng mahirap at mabigat na sitwasyon, patuloy siyang lumalaban at naghahanap buhay para sa kanyang mga anak. Isang patunay na walang katumbas ang pagmamahal ng isang magulang sa kanyang mga anak. Napakahirap at napakasakit nga sa isang magulang na wala ka sa tabi ng iyong anak habang siya ay may karamdaman. Pero wala nga siyang magawa dahil kailangan niyang maghanap buhay at matustusan ang mga pangangailangan ng kanyang mga anak. Dahil alam ko na ang isang magulang gagawin at titiisin ang lahat para sa kanyang mga anak. At lalong mas naging mahirap nga ang sitwasyon dahil wala na nga siyang nakatuwang at iniwan siya ng kanyang asawa.
Sa akin lumaki. Dahil walang ina.
Dahil wala pong ano?
Walang ina.
Wala pong nanay.
Isang taon pa lang yun iniwan.
Isang taon pa lang po iniwan na po yung si Butoy?
Anak ko.
Kaya po, nagtrabaho kayo, iniwan niyo po sa nanay at tatay niyo. At dito nga naitanong ko kung ilang taon niya na itong dinadala at kung ano ang kanyang nararamdaman.
Mga na, 25 years.
25 years na po! Bakit hindi niyo po, napacheck up niyo na po?
Hindi pa.
Kahit isang beses po, hindi po kayo nagpa-check up? Nagulat nga ako sa sinabi ng tatay ni Butoy at ito ang naging dahilan niya kung bakit hindi nga siya nakapagpa-check up o hindi siya nagpapa-opera.
Pag nagpapera kasi ako, walang magpapakain sa mga anak ko. Dahil ako lang naghahanap buhay. Kapag hindi kumayod, walang kakain ng mga pamilya ko.
Halo-halong emosyon nga ang naramdaman ko sa mga naging sagot ng tatay ni Butoy. At eto nga ang pinakamasakit na katotohanan na napakahirap maging isang mahirap. Gustuhin man niyang unahin na maipagamot ang kanyang sarili, hindi niya ito magawa dahil mas inuuna niyang isipin ang ilalaman sa sikmura ng kanyang mga anak. Yun nga po, naiintindihan ko naman po yun, pero 'di ba mas kung magpapagamot po kayo, mas makakapagtrabaho po kayo ng maayos. At pwede ko rin po kayong tulungan. Pag-isipan niyo po.
Nagbubuhat kasi ako dati dun sa probinsya ng Nyug. Tapos, lumaki ito pag padjak. Lumaki ng lumaki.
Ano po bang trabaho niyo ngayon?
Tricycle na.
Ah, nagta-tricycle po kayo. Noon po yung padjak po.
Oo, yun lumaki. Nag-umpisa.
Sige po, ganito po kuya ha. Dahil po napanood po ng isang kababayan natin yung video po nung pag-uusap namin ng kapatid niyo po, personal po niyang pinapaabot sa inyo yung pera para daw po kahit papaano ay na makapagpa-check up po kayo. Ito po yung resibo. Galing po ito kay Ma'am Judith Ibanez de la Cruz. Ayan, ang pinabibigay niya po sa inyo ay 4,622 po. Ito po ay 5,000 po.
Maraming po salamat sa nagpapabigay sa akin.
Kay Ma'am Judith Ibanez, marami pong salamat. Marami pong tulong ito sa akin. Tara.
Ayun po, yan po ay pinabibigay po sa inyo ni Ma'am Judith Ibanez de la Cruz, no?
Oo.
Para po may magamit daw po kayo na pansarili nyo po.
Opo. Papacheck up.
Opo.
Ngayon magpapacheck up na ako.
Sana nga po makapagpa-check up kayo kasi talagang ang hirap po. Nakikita ko po kasi talaga na, ayun, grabe po oh.
Hmm.
Grabe po talaga. Sana po, kuya, makapagpa-check up po kayo kasi para po yan sa inyo.
Hmm. Marami.
Kasi hindi nyo po maaalagaan ang inyong mga anak ng maayos, hindi po kayo makakapagtrabaho ng maayos kung kailangan nyo rin pong alagaan ng katawan nyo.
Hmm. Dahil amo hindi ko kuwan, dahil ako lang kasi naghahanap buhay sa amin. Kapag hindi ko naghahanap buhay, walang kakainin sila.